Totoo lang mga kababayan ko, kasi yung nagnakaw, naaalala nyo ba? Nakakalungkot ha. Naaalala nyo ba yung matanda na nagnakaw ng mangga? O accusing na nagnakaw ng mangga kasi namitas ng hindi naman kanyang puno. Mga kababayan ko, mangga ha, mangga, prutas. Pinakulong ng may-ari. Pinakulong ng may-ari. Sinampahan ng kasong theft. Mga kababayan. Antindi. Sinampahan ng kasong theft itong matanda na to at ang ending, mga kababayan ko, pinakulong. Dahil lang sa mangga. Tapos mga kababayan ko, yung inaakusahan natin na magnanakaw ng six hundred point, six hundred twelve point five million pesos na confidential fund, pinapaharap natin sa hearing para malitis. Aba, mga kababayan ko, nagmatigas pa. Pinagtanggol pa, mga kababayan ko. Antindi. Saan kayo makakita ng batas sa Pilipinas na ultimo, ang Korte Suprema, pinagtanggol pa? So kaya masasabi ko ngayon, mga kababayan ko, ang batas ngayon is para sa mayaman. Hindi para sa mga ordinaryong Pilipino at mga mahihirap. Ang sakit pakinggan, di ba? Todo ta, todo taas kayo sa Supreme Court. Pero yung hinanaing at sigaw ng ordinaryong Pilipino, hindi mapakinggan. Mga kababayan ko, ito ba ang Pilipinas? Ito ba? Mga kababayan ko? Parang tama si Luna. Anong mas uunahin nyo? Diba? Sabi ni Luna, anong mas uunahin nyo? Prinsipyo o bayan? Mga kapatid, sa digmaan na to, ang pipiliin ko, ang bayan. Yung bayan na aking sinilangan, yung bayan na tinitirahan ng aking lahi, yung bayan na sinasabi ko, ako ay Pilipino, ako ay para sa Pilipinas, at ang batas na, na umiiral dito sa bansa natin ay para sa lahat ng Pilipino, na kahit sino dapat ay managot, mga kababayan. It's sad to say, nakakalungkot, na ang batas pala natin ngayon ay para lang sa mga mayayaman at mga nagtatakip ng kanilang mga ari-arian.